Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning sa ating lahat mga bay. Magandang umaga all over the world. Merry Christmas and a Happy New Year in advance. Sana pagsapit ng Pasko at bagong taon at higit sa lahat pagpasok ng twenty twenty-four ay mas masagana pa ang ating pamumuhay at malayo tayo sa anumang mga trahedya at kapahamakan. Ayan mga bayan, naman talaga laging request natin, o di ba? Nga, ilayo tayo sa anumang kapahamakan. Ayan mga bay, may napanood kasi ako kagabi sa Facebook na gumawa siya ng pipino salad. Kaya sabi ko, tinitingnan ko talagang mabuti hanggang sa matapos yung vlog niya. Naisip ko, parang napakasarap nito ah. Tsaka madali lang gawin. Magaya nga ito. Kaya ito, pagdating na pagdating ko dito sa tindahan, mga alas singko y media ng umaga. Naisip ko talaga yung ano, <laughs> yung napanood ko nga kagabi sa ano sa Facebook na yung gumawa siya ng vegetable salad na pipino. Kaya ayan, gumawa rin ako ng sarili kong version. Yung sa akin naman ay nilagyan ko siya ng carrots at saka sibuyas na sibuyas, tapos nilagyan ko rin siya ng kamatis na manibalang at pipigaan ko siya ng lemon. Kaya ayan yung lemon, pinisa-pisa ko muna siya para pag, pag ipiga ko na siya, malambot siyang malambot siyang tawag nito yung pigain at mabilis. Mabilis lumabas yung katas niya kasi na ano ko na siya, na kumbaga nalamutak ko na siya. Ayan mga bay. Tapos yung gamit ko namang mayonnaise ay True Mayo ang ginamit kong mayonnaise. Hindi nyo, nyo na itatanong mga bay. Nagre-repack din kasi ako ng mayonnaise na plain lang, pang one fourth one fourth nga, para nga sa mga, kasi marami din naman naghahanap dito ng ano, yung pa one fourth one fourth lang na mayonnaise. Eh, may sobra kasi siya, kaya ayun, agad kong nagawa ang gusto kong gawin yung, yung pipino salad. Ayan mga bay. Minsan lang naman to na ano eh, minsan ko, minsan ko lang to napanood sa Facebook. Ito yung napanood ko sa Facebook nga parang natakam, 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 natakam talaga ako. Dahil napakadali lang kasi siyang gawin. Tapos nilagyan ko na nga rin siya ng itlog. Naglaga muna ako ng itlog. Nahuli nga lang yung itlog dyan kasi huli ko na rin naalala nga parang may kulang to. Naisip ko, ay tama yung ano, yung itlog pala. Kaya ayan, habang hinahalo-halo ko yan, nag-aantay ako ng maluto yung itlog. Ayan mga bay, inumpisahan ko nang i-slice yung itlog. Bali yan na lang ang kulang niya. Tapos nilagyan ko siya ng Brown sugar, bali hinalo ko dun sa mayonnaise, doon ko na rin siya tinunaw dahil imbis ano, instead na honey, wala naman akong honey dito sa tindahan. Kaya para magkaroon man ng kunting tamis, nilagyan ko lang siya ng brown sugar. Kunti lang naman, mga dalawang kutsarita lang naman ang nilagay ko. Ayan mga bay, ilagay na natin yung nilagang itlog. Tsaka na natin ilagay ang, ayan, halo-haloin muna natin siya. Halo-haloin para ma, ma, marambol siyang lahat ba, ma, maano talaga, mahalo talaga yung mga ano dyan, mga ingredient na yun. Nilagyan ko na yan ng pamintang powder, konting iodized salt, ayan, hinalagay ko na yung mayonnaise. True mayo lang yan mga bay. Mumurahing mayonnaise lang siya, pero masarap. Masarap to, ma-, masarap to sa pang salad talaga. Tsaka abot kaya ang halaga. Hindi yung katulad ng mga ibang mga branded dyan. Kaya ito, ito lang kasi ang mga, kumbaga ito ang mabili dito sa tindahan na to dahil medyo mura-mura lang to. Tsaka makapag-repack kami ng pa one fourth one fourth. Kaya abot kaya ang halaga kasi nagbibigay kami ng tingi-tingi. Ayan. Hinalo-halo na natin mga bay. Mamaya konti titikman na natin yan. Napakasarap din pala. Pero mamaya pag may makita akong ano, pag may, kasi wala pa, sarado pa yung isang tindahan eh. Hahaluan ko to siya ng ano, ng lettuce. At saka may pahabol pa akong ihalo nito eh. Yung tawag nito, uh, mansanas. Para pag matikman nito ng mga apo ko, baka sakali magustuhan lang, magustuhan din nila to. Bali ano to, vegetable salad with fruit salad. Ayan mga bay, marami pa akong ihahalo nito. Natakam lang kasi ako kagabi, kaya nagmamadali akong magawa ito para makatikim na ako at makakain na ako nito. Ayan mga bay. Napakaano kasi ako eh. Basta pag mayroon akong gustong gawin at kaya kong gawin, gagawin, gagawin ko talaga. Hindi ko siya tutulugan hanggat hindi ko siya magagawa. Kaya ayan mga bay, tinitikman ko na, <laughs> napakasarap nga. Pero may kulang pa talaga sa ingredient. Haluan ko pa to ng ano, mansanas sa lettuce. Pero ano, meron pa tong ano, yung pickles. Ayan, lalagyan ko pa siya ng pickles at saka uh, pasas. May pasas naman ako dito. Hinuli ko na lang muna dahil gusto ko lang talagang makakain na, makakain na. Dahil kagabi ko pa to gustong kainin mga bay. Ayan mga bay, nila, ano, parang nila, parang, parang tawag nito, nilasap ko muna talaga ang sarap ng aking niluto, niluto o ginawang vegetable salad with fruit salad. O di ba mga bay, sibot agad. Okay mga bay, thank you for watching. Bye. God bless us all. Ingat kayong lahat dyan mga bay.
Ayan na ang finished product natin. Ilagay na natin ito sa ref. Ihabol ko na lang yung mga kulang pa nitong mga prutas tsaka vegetable. O, yan. Dalawang ano lang yan mga bay. Dalawang pirasong dalawang pirasong pipino at isang pirasong carrots. O, di ba? Napaka ano lang, mga one hundred plus lang na gastos ko nito. Lahat-lahat. Abot kaya ang halaga. Bye! For